Samahan niyo ako ngayon dito sa ating event na I'm a Survivor, Together We Can Beat Cancer.
For the MAIFIP po, kadalasan naririnig ko to eh, "Doc, nakakuha na po ako sa PCSO, sa PhilHealth, et cetera. So, meron pa po ba ako makukuhang possible na financing mechanism?" So ngayon, tinatawag po natin si Ma'am Jean. Hi, Ma'am Jean.
Yan, si Ma'am Jean from the MAIFIP program ng Department of Health.
Jean Matilla.
So, of course, meron naman po si DOH ang tinatawag naming MAIFIP program or the Medical Assistance to Indigent and Financially Incapacitated Patients. So, ito po ay isa lamang sa mga programa ng DOH, Department of Health, para tulong medikal sa mga indigents and also yung mga financially incapable. So, those are unable to pay or afford yung kanilang mga medical expenses due to prolonged medical expenses. So, para po maka-avail ng medical assistance, pupunta lamang po tayo sa social services ng health facility na merong MAIFIP. We have from DOH retained hospitals, BMC, BRG, and BRHMC. Also, we have partner MAIFIP existing partners from private health facilities. So, para po maka-avail, pupunta lamang po tayo sa social services. Look for the social worker para ma-assess po and ma-interview kayo ng social worker. And then, sila na po ang magbibigay sa inyo ng further instructions on how to avail yung medical assistance.
Okay.
Ay, yung process po, we have two categories, no? So, for inpatient, kailangan lang po ng final bill or statement of account. So, doon po magbabase kung how much po yung i-avail nating or ipo-provide na medical assistance. So, aside po sa final bill, ang kailangan lang pong dokumento ay valid ID and of course, yung assessment po from the social worker. So, aside po sa admitted or confined patients, we also have for OPD po, pwede naman po sila kapag kailangan nila ng diagnostic procedures or medicines, as long as available po ito sa health facility na meron tayong MAIFIP, pwede po sila, Doc, maka-avail doon.
Okay, so meron din si Department of Health na financing mechanism para tulungan yung ating pong parehong outpatient at inpatient po natin na mga nangangailangang indigent patients.
Yes, Doc. And hindi lang to available sa ating mga DOH hospitals, but also sa ating mga private na facilities. Ayan.
Yes. At nakakatuwa kasi pupunta lang pala sa social service para i-avail to, tapos i-guide na tayo ng social services kung papaano siya makukuha. Tama, sa hospital mismo sila pupunta.
Yes po, Doc. Sa social worker po mismo ng hospital.
Ah, okay. Thank you very much, Ma'am Jean.
Ayan, thank you so much, Ma'am Jean.
At
Para maka-avail ng Medical Assistance to Indigent and Financially Incapacitated Patients Program, pupunta lamang po ang mga pasyente na nangangailangan ng tulong medikal sa social services para po ma-interview and ma-assess po ng social worker. And then kung ano po yung kailangan nilang tulong medikal, for example, laboratories, medicines, as long as available po ito sa hospital or health facility, pwede po silang maka-avail ng medical assistance doon.
Ano po, ma'am, yung mga requirement na kailangan i-prepare ng ating pong mga nangangailangan ng tulong ng MAIFIP?
Yes, kapag kayo po ay na-confine sa health facility, ang kailangan pong documentary requirements ay ang final bill or the statement of account, valid ID of the patient, and of course, yung assessment po ng social worker sa mismong facility. While kung OPD patients naman po kayo, nangangailangan ng laboratories or medicines na available po sa health facility, ang kailangan lang po ay yung charge slip or the statement of account, yung prescription or yung request coming from the attending doctor, and again, the assessment po from the social worker. So,
Meron po ba, ma'am, limit para sa maaring makuha na benepisyo mula po sa atin sa MAIFIP?
Ito po ay depende sa assessment ng social worker. So, kung na-assess naman po kayo na indigent or talagang incapable po to pay, ay matutulungan naman po kayo kung how much po yung kailangan nyong amount, depende po sa assessment talaga ng social worker.